Patong-patong na kaso ang isinampa ng United Filipino Consumers at Commuters laban sa administrator at iba pang tauhan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S. Pasado alas nuwebe kaninang umaga, sumugod ang grupo sa labas ng Ombudsman para magsampa ng kasong gross neglect of duty, incompetence at inefficiency in the performance of duty dahil lumalabas na hindi dumaan sa tamang proseso ng bidding ang konstruksyon ng Kaliwa Dam. Nagkaroon umano ng advance payments ng M W S S sa foreign contractor nito, bukod pa sa standby cost. Nanawagan naman ang grupo sa mga nasampahan ng kaso na bumaba na lang sa pwesto. Wala pa namang tugon sa ngayon ng M W S S.
Hindi lang po consumers kasi pondo na ng publiko eh. Taxpayers money na po yan eh. Kaya sinasabi natin na talo ang gobyerno dito sa pinasok na kontrata na ito kung talaga na malinis ang kanyang pangalan at wala siyang ba- ah, pakay na impluwensyahan ang mga tao doon, bumaba na muna siya sa pwesto.